Kuya, 150 lahat. 150 lahat. 150 na lang lahat.
Magkano?
150 lahat.
150 lahat. Napakarami niyan.
Yan yan, oh.
150 lahat guys, oh.
Oo.
Oy, naipit. 150 lahat. Napakarami, oh.
150 na lang yan.
Grabe tumpukan natin ngayon. Napakamura ka na naman, oh. Ang dami naman to, 100 lang yan. Oh, grabe, ang dami guys, oh. Yan guys, yung tumpukan dito, walang pagbabago. Sandaan-sandaan pa rin tumpok natin. Ayan, oh. 150 dalawa, binibigay na. Hindi, napakasariwa kasi, no? Ito, may 50 sila, oh. Ito, 50 ito. 50. Sa puset, ganun, sandaan din. Sandaan-sandaan din puset natin. Pahit yun, sandaan din yan, no? Tulingan.
Masariwa.
Sandaan-sandaan lang ho dyan, tay.
Oo, sandaan.
Sandaan-sandaan lang nga lang.
Ito, sandaan, oh.
Napakarami, no? Mahigit yata 2 kilo.
Mahigit.
Yun, nakuha na agad. Yun, nakuha agad, oh. Mahigit 2 kilo kasi, guys. Hindi ka naman lugi na.
Isa pa, sir.
Yun, kinuha, ah. Magkano lahat yan? Ang dami. Hindi ko napakita yun, ah. Ang dami na, mahigit 4 na kilo yun, ah. 5 kilo ba yan? <laughs> Yan, latag ulit, latag ulit, latag. 50 lang guys kay ate, ang tumpukan niya rito. Pero may tawad pa pag nagkasundo-sundo, ano? Grabe, napakamura. Dito ang tumpukan guys, no? Napakamura ang tumpukan dito. Hanggang anong oras kayo dito, te? Maraming viewers nagtatanong, anong oras daw eh? Ha? Hindi.
Kahit hanggang gabi ka dito.
Hindi sa araw, hanggang alas 7 lang. Hanggang sa maubos. Ah, yun. Yun guys, oh, hanggang sa maubos po, ano? Dito ang tumpukan sa may gitna. Dito sa may gitna lang. Katulad dito, oh. Sandaan-sandaan pa rin guys, yung isang tumpok. Napakarami, oh. Mahigit 1 kilo na, 2 kilo. Dagdagan niya para paubos na ni Kuya kasi tanghali na. Yan, mga tumpukan dito guys, ha. Sandaan-sandaan, lagpas na ano. Dito kuya, ganun din, sandaan-sandaan. Sandaan-sandaan, grabe malalaki, oh. Oh. Oh, sandaan-sandaan lahat, oh.
Maya-maya, tandaan din po.
Maya-maya, ganun din, sandaan din.
Lalaki.
Dalawang lalaki, sandaan. Sandaan-sandaan ba ito guys? Huwag kayo magtaka. Oh, sandaan-sandaan lang yan. Napakaganda, oh. Oh. Sandaan-sandaan lang. Anong balandra rin?
Maganda yun.
Hey!
220 ang salmon natin, oh. Napakaganda guys, salmon. 220 pangihaw. Pwede na pangihaw. Ito maganda. 220.
Oo, salmon.
185 dating bangos Dagupan. Ayan, mga ganda. Pusit 190 kalawang. Linggong marami talaga rito. Ayan guys, mga presyohan ha. May 220 tayo, lupin, oh. Ito, dabi sa ihaw talaga ito. Ihaw ang maganda rito. Salmon na to. Tropa, magkano ang tilapia natin? 120 sa ating tilapia. Mga ganda guys, oh. 190 naman sa ating Dagupan. Ayan, oh. Punta na kayo rito. Tayo lang kayo katropa, ha. Araw-araw, meron dito, araw-araw. Ito tayo dorado dito. Ito dorado. 200 dorado. Tropa, dito muna ako. Tropa, dito muna ako, ha. 190 bangos. 130 tambakol. May 100 galunggong, oh. 100, oh. Dito kagandahan may presyo rito.
50, sandaan lahat. 70. 70, malalaki. 70. Sandaan lahat. May karga po yan.
Grabe, 100.
Kung lalaki rin yan, boss.
100 lahat. Mahigit yata 3 kilo.
Ha?
3 kilo?
Sobra yan, boss.
Oh. 100 lang.
Dadagdagan pa kita. Ilan ang gusto mo?
Wait na kaya. Ah, tanghali na, ligpit na, no. Ito may 370 tayo dito guys, oh. Ito may limango. Dito magkano limango, tropa? 380, 300. So may 350 guys, oh. 350. Ah, lima. Ito may 350 tayong ano dito, oh.
350, boss.
Yun, 350. Ay.
Ayaw mo pa? Ayaw mo pa?
Oo, ayaw mo. Jackpot, no? Naka-jackpot, oh.
Ito magkano dito?
Nakuha na yan.
Ah, nakuha na. Ayan. Yan kanina?
Oo, kanina, meron.
Sos yun ang sinasabi ko, maganda.
Lika! Apang mo muna doon, oh. Lika! Lika na!
Ito meron tayong guso o lato, kung tawagin. 50 ang tumpok nito. Ang ganda ng dorado guys, oh. Ganda.
What happened?
Grabe dorado, ang ganda-ganda kay kinis.
Ay, boss, pwede kalahati, isang kilo doon.
Dito kuya, magkano?
140.
140 sa ating AG. Balsa. Ito naman yung pusit kalawang.
200 kalawang.
200 din sa pusit kalawang natin guys. Kahit maliliit po, ganun din. Squid, parehas na, parehas na. Maliit, malaki, parehas na.
Hey! Yan!
Galunggong pa rin.
Piso na lang to, piso.
Sandaan. Ito, galunggong din. Magkano rito? 240. Ano to? Ano? Matambaka, 240. Nakakapahira. Dito magkano? Sandaan? Magkano? Ha? 150 sa tutulingan maliliit. 30 oh. Mga sandaan, oh, dami. 90 lang oh.
290, boss.
Yan na po.